Magandang araw po sa inyo mga idol. Ngayon po sa meron po tayo, meron po akong i-repair na electricfan. Samahan po ninyo ako mga idol. Sundan niyo lang po yung video kung paano ko po ito na-repair. Ano po siya, hindi mabagal po siya umikot, tapos umi, minsan humihinto. Humihinto siya. Tapos mabagal umikot. Ayan. Kailangan pang sundutin. Ayan o. Oh. Ayan mga idol. Kailangan pa niyang sundutin. Tsaka hindi siya umiikot kapag ka number one lang, number two. Kailangan number three siya. Pero kailangan pang sundutin. Ayan, number one yan. Ayaw niya umikot. Susundutin pa oh. Pero mabagal siya pag number one lang oh. Humihinto. Kaya kailangan number three. Kailangan mo ilagay siya sa number three para umikot siya ng mabilis. Pero kailangan mo pang sundutin. Kaya yan, nagawan ko ng paraan yan. Tin, uh, sundan nyo na lang po yung aking video na yan kung paano ko nagawa ng paraan yan. Okay naman po yung kanyang kapasitor. Okay naman yung kanyang bushing. Hindi naman umaalog. Ayan mga idol, bubuksan na. Para matingnan natin kung anong diferensya niya sa loob. Bakit ayaw niyang magtuloy-tuloy ng ikot. Hmm. Sundan niyo lang po mga idol itong aking video na yan. Meron po akong nilagay dyan na ano, para siyang washer. Washer nga siya talaga. Kasi masyado na siyang maluwag.
Kumbaga sana yung kanyang washer na nakalagay dyan is manipis na manipis na. Kaya pag kinuhugot mo yan, ang layo ng kanyang ano, distansya. Ayan, dyan. Tapos nilagyan ko ng ano yan, ng langis, B B oil. Yung kanyang ano na yan, yung kanyang busing. Busing nakalagay dyan. Sa harap yan. Tsaka meron yan sa likuran. Yan. Wala pa namang tama yung kanyang ano dyan eh. Ang na-discover ko dyan, yung kanyang ano, meron kasi yan dyan ano, ah, washer nakalagay dyan. Spacer yata tawag niyan eh, spacer. Manipis na manipis na siya. Kaya kailangan ng ano, lagyan. Kaya palitan. Meron akong ano niyan eh, meron akong stock na washer na yan. Dalawa nilagay ko dyan kasi halos wala na talaga siyang spacer eh. Kaya siguro pag ano, pag naglalaro na, pag umiikot na, bigla siyang dumidikit sa kanyang bushing.
Matalino ka kaya naisipan mong humingi ng tulong sa pinakamagaling na sandata.
Saan ba sila?
Kaya bumabagal yung kanyang ikot. Yan, nilagyan ko yan ng ano, ng langis, B B oil. Ayan, ibabalik na natin yan. Ayan, hinihipitan na. Tsaka pati yung sa likod niyan, tinanggal ko yung likod niyan eh. Yung kanyang bushing sa likod, nilagyan ko rin ng langis, B B oil. Meron ako nilagyan dyan ng electric tape. Kasi yung kanyang ano, yung kanyang kapasitor, ano, may lumalabas na ano, ah, nabalatan. May nabalatan sa kanyang kapasitor. Siguro ano na yan, nirepair na siguro dati ang electricfan na yan. Hindi nilagyan ng electrical tape, kaya hindi nilagyan ng syringeable tube. Pero nakahinang na siya, nakadugtong na. Kaya nilagyan ko na lang ng tape. Ayan, tinesting na natin yan, oh, umikot na siya.
Babalik na natin yan. Yan. Okay na yan mga idol. Yun lang ang problema niya. Ang hirap niya paikutin. Kailangan mo pang sundutin. Tinest ko rin yung kapasitor niyan eh. Okay pa naman. one point four pa eh. Eh kalimitan ang sa electricfan one point five U F. Nagtuto U F lang kapag medyo malalaki na siya. Eh one point five naman nakalagay dyan eh. Ayan. Test natin. Number one lang yan. Ayan oh. Ikot na agad siya. Number two yan. Number, number three yan. So okay na siya mga idol. Kapag ka naka-encounter kayo ng ganyan, tingnan nyo muna yung ano. Kasi yung iba rin kasi dyan, pag ganyang, ganyang hirap siya umikot, ah, kalimitan namang nasisira dyan sa kanyang bushing. Baka may tama na yung kanyang ano niyan, shafting. O kaya yung bushing, maluwag na. Yan ang kalimitan sa mga ganyan na medyo hirap na umikot eh. Yan yung laging nasisira. Yung kanyang shafting baka may tama na. Kaya yan naman wala pa namang tama yan eh. Okay naman. Yung kanyang bushing hindi naman maluwag. Pag inaalog mo hindi naman maluwag. Kaya yun lang talaga nakita ko yung kanyang ano, wala na siyang spacer. Yung parang ano, washer. So, Ayan lang mga idol, ayan o, uh, i-testing na natin yan na may mayroon na siyang takip. Mayroon na siyang cover. Hindi ka na mag-ano dyan, hindi ka na magsusungkit-sungkit pa para lang ikutin. Ayan, number one pa lang oh. Okay na. So yan lang mga idol. Tips ko lang po sa inyo kung pag ganyan yung ano nyo, yung electricfan nyo na humihinto kaya mabagal na umikot pag humihinto. Sige po mga idol, maraming maraming salamat po ulit. At God bless po sa ating lahat.